Day off ng asawa ko, kaya eto may katuwang ako sa pag-aasikaso sa mga bata bago pumasok sa school at pagkahatid nga namin sa kanila, eh dumiretso naman kami dito para nga ipaalign yung kanyang jaw. Kahit nga isang araw, eh may nakatuwang ako sa pag-aasikaso ng mga bata bago pumasok sa school at siya nga rin yung naghahatid sa kanila pagka ganitong day off niya. Habang namamalansya nga si Daddy, eh, nandito naman ako sa may kusina at magluluto ako ng pambaon ng mga bata. Eto nga yung na-request nila na lutuin ko yung hipon kasi nga ito rin talaga yung gusto nilang ulam kahit nga ako. Yung para sa babaunin nila, binalatan ko na para mamaya hindi na ako maghihimay sa pagbabalat. Katatapos nga lang din maligo ni Sena kaya ito pinakain ko na. Nauna nga siyang maligo ngayon dahil itong dalawa ko eh lagi na lang talagang nagtatalo. Yung bunso ko kasi naunang maligo kahapon kasi nga mabagal siyang kumilos kaso nga lang ngayon nagrereklamo. Gusto kasi noon pagka nauna siyang maligo kahapon, yung ate niya naman ngayon at bukas eh siya naman, salitan nga silang dalawa. Mga nilalamig kasi kaya ayaw talagang naliligo kaagad. Garlic buttered shrimp kayang gagawin kong pagkakaluto dito sa hipon pero konting bawang lang yan dahil ayaw nga ng mga bata ng bawang. Wala nga akong tomato paste kaya naman ketchup na lang yung nilagay ko dyan at ito namang oyster sauce ko eh wala na ring laman. Nilagyan ko nga rin pala to ng Sprite at nakukulangan pa nga ako ng kulay kaya nag-add pa ako dyan ng ketchup tapos asin. Pinakulo ko lang yan ng konti tapos nilagay ko na nga itong mga hipon na hinimay ko at yung iba nga hindi ko na binalatan. Mas gusto ko kasi yung ganitong may balat pa siya at ulo kasi nga mas malasa. Yung mga binalatan ko eh pambaon lang naman yun ng mga bata. Sabi nga nila eh tagtatlo lang daw sila pero itong nilagay ko rito sa baonan eh ginawa ko ng tig-apat. Ayoko na rin kasi magpabaon sa kanila ng laging frozen food kaya naman naisip ko na konti na lang yung bibiling kong frozen food at more on luto na lang talaga ako. Sa prutas, naglagay lang ako dyan ng pongka na tig tatlong piraso tapos yung natirang apple kahapon. Ayaw kasi nilang nagbabaon ng pongkan dahil nga raw may buto. Mas gusto nila yung orange. Kaso nga lang nung namalengke ako at bumili ako ng prutas, eh pangit nga yung mga orange. Maganda pa rin kasi talaga itong mga nabili kong lunchbox last year. Yun nga lang yung sa bunso ko, eh wala nang handle. Pinagtatanggal niya kasi. Eto nga yung nagtrending dati kasi pwede kang maglagay ng mainit na tubig dyan para pagka break time mo, eh mainit pa rin yung pagkain. Eto naman mga tumbler nila, niluglugan ko lang yan, yung pinakahinugasan ko lang yung pinakatakip bago ko salinan. After ko nga ma-ready yung mga baon nila, inipitan ko na rin ng buhok itong dalawa ko. Pagka babae talaga ang anak mo, paniguradong mas marami kang kaartehan sa buhay. Char. Hindi ka mukha pagkalalaki, eh tamang suklay-suklay lang sa babae kasi kailangan iipitan mo pa. Hinatid nga lang ng asawa ko yung dalawang anak namin. Pagkatapos eh pumunta naman kami dito malapit sa may Walter. Ipapaalign kasi namin yung jaw ng asawa ko dahil nga meron na siyang clicking sound at sumasakit na rin yung panga niya. Hindi na rin talaga siya makanganga ng maayos at pakiramdam niya anytime eh magla-lock yung jaw niya. Tinapat niya lang talaga ng day off niya bago nga kami pumunta dito sa Bone Setting Therapy Service. Hapon na nga ng mga oras na to, mga alas 2 na ng hapon. At pagkadating nga namin dito, meron pa nga silang isang pasyente na nag-aantay. Actually, nung una hindi talaga namin alam kung saan to, hinanap lang talaga namin yung clinic nila. Bumaba lang kami dun sa may Walter Dasma, tapos lumiko lang kami dun sa may bangko ng RCBC. Pakita ko na rin sa inyo kung gaano nga lang kaliit yung nganga niya, isang daliri lang talaga. At sabi nga sa amin dito, anytime soon eh, pwede na talaga siyang mag-lockjaw. Kaya sa antayin pa namin yun, kaya naman naisipan na namin pumunta na rito. Nagpaalam lang din ako na magvi-video ko pero hindi lahat ng process kasi nga bawal daw at baka mamaya may mga makanood at gumaya. Yung mga gumagawa kasi nito, yung mga certified at nakapag-aral lang, at after nga ng session niya, ganito na kalaki yung naibubuka niya sa bunganga niya. After niyan, wala nang clicking sound sa panga niya at bawal nga siyang kumain for 3 days ng matitigas na pagkain at iiwasan niya na bumuka yung bibig niya ng malaki pagkahihikab. After nga nun, meron pang isang session na ginawa sa kanya at gumanda nga raw yung pakiramdam niya. At yun lang muna, mga Marcy at Parsi. Salamat sa panonood. Please like and share this video.